Hello, hello mga kumare! Isang mapagpalang Lunes na umaga sa inyong lahat. Dahil nga birthday ni Aaron, ay ayan at mag maggagawa ako ng buko salad. Binuksan ko na nga ang mga dilata ng fruit cocktail na binigay noong Pasko para sa mga P W D. At mabuti na nga lang at ang isang dilata naman ay naka-easy to open kaya hindi ako masyadong nahirapang buksan ito mga kumare. At pagkatapos ko nga buksan ang mga dilata, ay ayan at dinrain ko na ang mga fruit cocktail. Kailangan natin tanggalin mga kumare ang sabaw nito dahil ito nga ang isang dahilan kaya napapanis. Maasim nga pala ang, ang sabaw ng fruit cocktail kaya dapat talaga ay i-drain natin. At isinunod ko na ang i-drain ang pangalawang lata ng fruit cocktail mga kumare. At pagkatapos ko nga i-drain ng ating mga fruit cocktail ay dinilagay ko na sa bowl na aking pagtitimplahan. At nilagay ko na nga sa ating bowl na pagtitimplahan ng ating na-drain na fruit cocktail. Isinunod ko na rin ilagay ang buko. At pagkatapos ko nga ilagay ang buko ay sinunod ko na ang ating krema sada. Dalawang lata nga pala mga kumare ang nilagay ko dyan. At syempre dahil nga matamis na at may, ano, may krema na yan ay isang isang Nestle cream na nga lang ang nilagay ko dyan mga kumare. Ayan. At after nyan, syempre, ang ating gagawin mga kumare, mekos-mekos na mga kumare. Mekos-mekos ang salad para sa birthday ni Aaron. Ayan. Look yummy naman. At pagkatapos ko nga palang i-mekos-mekos mga kumare, ay inilagay ko siya sa mga disposable na lalagyan. Tips ko nga pala mga kumare, syempre para hindi mapanis kasi naalala ko may time na napanis ang salad. Kasi kung sa isang lagayan na malaki, doon kukuha ng pagkain, tapos yung kutsarang ginamit ibabalik na naman. Kaya yan ang isang cost na napapanis, kaya naisip ko na lang na isegregate ko na siya sa mga lagayan para kung kukuha man ng aking mga anak at hindi maubos, ay yun lang nasa lalagyan na yun ang magagalaw, di ba mga kumare? At sa wakas ay natapos na nga ako mga kumare, yung last na tab na ang aking nilalagay. Meron na tayong isang menu para sa simpleng birthday ni Aaron. Aba, ay teka nga pala mga kumare, sa tagal ko namang hindi gumawa ng salad, eh, ikaw ba naman ang gumawa ng isang taon bago maulit, hani? Ay nakalimutan ko palang lagyan ng cheese itong ating ginawang salad. Kaya inihabol ko na lang ito.
Hiniwa ko na nga lang sa gitna itong cheese mga kumare. At pagkatapos ko nga itong hatiin sa gitna ay nislice ko na siya ng pa-cubes. At nang matapos ko nga itong hiwain ng pa-cubes ay in-spread ko na nga lang sa mga lagayan. Dahil nga nakalimutan ko na sa tagal namang hindi nakagawa ay every year lang tayo nagpi-prepare ng ganito. Talagang bumabata ng inyong kumare. Ayan, inilagay ko na lang sa mga ibabaw ang mga cheese. Ganyan naman talaga kumare, parang sa buhay lang may mga pagkakamali na pwede namang ayusin at itama at pwede pang ihabol. Kaya ayan, hinalo-halo ko na lang para mahalo ang cheese dahil alam ko na isa to sa magpapalinamnam sa ating salad. Ayan mga kumare, tapos na tayo magmekos-mekos at nakailan din tayong tab. Ayan, anim na tab ang nagawa natin. Yun lang guys, thank you for watching!